Magandang araw mga kaibigan. May panibago po tayong gagawing video. Bali, nag-order kami ng mga pangmerienda nitong dalawa naming alaga. Itong si Sampid. Pid! Ay, nangagat pa ni. Tsaka si Buni. Ayan, si Buni. Bali ito yung in-order namin mga kaibigan, no? Iba-ibang flavor to. Halika. Anong flavor to, Day?
Chicken.
Ito.
Beef.
Itong pula.
Tuna. Fish tuna.
Tuna. Ay, fish tuna. Tatlong flavor lang to. Ang dami nito pang merienda, oh. Tara, tignan nyo, ah. Paboritong paborito nila to. Ito muna ipakain natin yung tuna. Oy, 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 oy. Huwag mong anuhin. Huwag mo akong pangunahan.
Excited.
Ito ni, ito ni, ito ni. Paboritong paborito. Nag-order na kami nito noon. Nag-order na kami nito noon. Kumbaga, trinay muna namin. Tapos ito ngayon, tingnan mo. Tingnan sa lapit kayo. Pip, pip, pip. Ito yung paboritong paborito niya. Apaw! Ulo, ulo, ulo. Ito matatayo pa to. Ni. <laughs> Ito na, ito ni, baba, dito ni. Dito ni, dito ni. Ito yung aso. Ano ba ni? Ang kaya tuna.
Pipid.
Ah, di, ito si Ampid.
Walang pinipili.
Ni.
Try mo ah. Ba pag maano ni Bonnie.
Anong in-order mo noon? Pula din? Orange? Ni.
Yung chicken, yung orange.
Ni. Ika na, ilapit mo ah.
Gustong gusto niya oh.
Merienda. Buti pa kayo may merienda.
Wait lang. <laughs> Uy, nakarami na siya, Pipid.
Nakarami ka na. Meron na tong nauna. Ito oh.
Yung beef.
Itong beef, ito. Baka gusto ni Bonnie to. Ha, nito ni. Makagat mo yung kamay ko ah. <laughs> Paborito.
Fish.
Wala na. Tapo na. Gusto ka si Bonnie naman. Yung kay Bonnie yung ano, beef. Ano ka rin?
Ang kahit mo ito beef niya.
Gusto na ah. Kahit na, dito ni beef.
Hindi siya agresibong magmerienda. Hindi kagaya nitong pusa, oh. Ngayon na, kinakain na niya. Ni. Naimas. Masarap. Oh, last one.
Ay. Adukin na nulpid.
Mapid.
Tuy tuy, mag ano padamot. Ano? Ala tuy pa.
Ilayo mo konti yung pinggan. Dapat, ano, kuha mo pati si Buni apang ano.
<laughs> Mag-away mga yan.
<laughs> Aray ko!
<laughs> Boni oh.
Eh, eh, halika! Psst, Pit! Kinalmot mo na ako. Eh. Tol. Mamaya na kayo. Yan. Wala, pakanan mo. Ano ito? Beef?
Ano? Chicken.
Ay, chicken.
Mas gusto na yung chicken.
Paborito niya Mang Inasal eh.
Ito ka na pipidan.
Ito na pipid.
Ini ba dapat dito yung bagi niya si Pipid?
Ni.
Ito yung <laughs> aggressive awan. Unay na pipidon. Pero may, ay, bakit ni? <laughs> Gustong gusto niya yung ano. Ay, bakit?
Do pa ka na dito ni. Buni.
<laughs> Ni Pipid.